SALN ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph Channel, mga kababayan. And nandito ulit tayo para sa panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito pag-uusapan natin. Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Oh, iboboto na raw natin kasi naglabas na ng SALN. Oh, ito yung mga sinasabi nila, mga kababayan, na dapat daw tularan si Risa Hontiveros, mga kababayan. Oh, talaga, agree din naman ako. Dapat nga naman talagang tularan na naglabas ng SALN. Ha? Ito, isa yan sa mga pag-uusapan natin ngayon. Ang problema lang, mga kababayan, ha? Until now, hindi pa rin nag-explain doon sa kanyang amendments na binuking. Binuking ni Ka Tunying, mga kababayan. Amendments lang yung tawagin natin kasi parte ng majority bloc si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Oh. Kasi kapag Senate member ka ng Senate majority, ang tawag dyan ay amendments. Oh. Kapag nasa minority ka, ang tawag dyan ay insertions, mga kababayan. Oh, lokohan kasi yung gusto nila. So, di papakita na lang natin na kunwari naloloko tayo, mga kababayan. Okay, na kung saan alam naman natin na isa sa mga aksyon na ginagawa sa pag-amend ng budget, mga kababayan, ay insertion, pag-delete, at paglipat ng mga budget or projects, mga kababayan. So, ito na nga, ayaw tanggapin nila na may insertion si Risa Hontiveros kasi siya yung the perfect senador, mga kababayan. Pero ito na nga, oh, ito, pakinggan natin ito. Oh, balita, naglabas na ng SALN si Risa Hontiveros. Ito ha, ayan, pakinggan natin. Galing ito Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. So bago natin play, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po ng ating channel. Ito, mga kababayan.
SALN Reveal. Isinapubliko na ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa taong 2024. May declared total assets si Hontiveros na 19.88 million. Liability
Aba! 19.8 million lang, mga kababayan. Nako, iboboto ko na talaga si Risa Hontiveros, mga kababayan. 19.8 lang, na sobrang honest naman.
Ah? Oh, ito, patuloy natin.
Worth 897,840 at net
Oh, yung liabilities niya, 897 lang. Sana all talaga, mga kababayan. Oh, 19 million yung assets mo, liabilities mo 800. Naku, walang kaproblema-problema ito, mga kababayan, sa pera, ha? Itong si Risa Hontiveros. Anyway, ito, patuloy natin, mga kababayan.
Worth na 18.99 million. Tatlong residential property
Oh, may imagine niyo 800 may utang siya. Meron kang pera dyan. Meron kang assets. 19 million. Ito, meron kang again, ito ha. Oh, kasi ka 19 total na po yan. 19 million. So most likely may pera ka pa dyan. On hand ha. Pero meron kang liabilities na 800. So bakit mo pa pinatatagal? Kasi yung common behavior natin, mga kababayan, kung may pera tayo at mayroon tayong utang na babayaran, bakit pa natin papatagalin yung pagbayad sa utang knowing na habang tumatagal, lalong lalaki yan? Kasi dahil sa interest rate, mga kababayan. Pero anyway, pera naman to ni Risa Hontiveros, mga kababayan, eh wala tayong magagawa kung ganito yung style niya. Baka naliitan siya sa 897,000, mga kababayan, kaya gusto niyang palakihin. Ito, patuloy natin.
Ang na-acquire ng senadora na nagkakahalagang 8.7 million in total. At meron siyang personal items gaya ng cash deposits, mga sasakyang
Ayan oh, may cash deposit siya oh. 3.6. Oh, 3.6 yung cash deposit niya. Bakit? Imagine niyo, kahit kunin mo pa ng magkuha ka ng 900,000 dyan, hindi pa rin yan magiging zero. May matitira pa rin 2 million plus para pangbayad mo dun sa 897,000 na liabilities. Anyway.
Gaya ng Innova at Fortuner at equity na naka-installment. May 550,000 peso worth of furnitures and appliances din ang senadora at jewelries and books na nasa parehong amount.
Ano
Pagdating sa business interest at financial connections, stockholder siya ng dive resort na Planet Dive Incorporated, member ng isang rural bank sa Nueva Ecija, at direktor ng wholesale trade na La Luna Corporation. Una nang ipinanawagan ni Hontiveros ang pagpapaigting sa public access sa SALN ng mga opisyal, lalo na't galit ang publiko sa korupsyon ng gobyerno. Sinuport
Oh, yan, mga kababayan. Oh. So, tanong natin ngayon, iboboto na nga ba natin si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan, noong 2028? Kasi naglabas na siya ng SALN. Oh, i-comment nyo dyan, mga kababayan. Ako, ito yung pag-usapan natin, mga kababayan. Ay, hindi naman sa hindi tayo naniniwala dito, mga kababayan. Again, ako personally, naniniwala ako na itong mga dineclare dito, totoo to.
Pero mga kababayan, common sense na magsasabi sa atin dahil sa mga nangyayaring issues dati dyan sa SALN, simula nung kay Joseph Ejercito Estrada, kay Gloria Arroyo, kahit nung kay PNoy, mga kababayan, nakikita natin na itong SALN, mga kababayan, ha, ay konti lang ang mga dineclare dito. Hindi lahat ang mga dineclare dito ay, or sabihin natin, yung mga dineclare dito ay sa kanila, pero kulang pa ito, mga kababayan. Karamihan dyan, lalong-lalo na dito sa mga politiko, naghahanap yan ng it could be kamag-anak or mga kakilala na kung saan yung ibang mga assets nila ay pinapangalan sa iba. Walang exemption kahit sino. Okay? Okay, sabihin natin mga Duterte, most likely meron din ganyan, mga kababayan. Bakit? Kasi yun na nga, sa history, mga kababayan, ginagamit yung SALN para sirain yung mga pangalan ng mga politiko. Okay? So, kasi dati open yung SALN eh. Anyone, I think ngayon pa rin, ngayon din naman. Later, papakita natin yung video na kung saan si VP Sara nga ba nagsabi na ang tagal niya yung SALN niya, in public na yan. Okay? So ito, mga kababayan, bakit ko nasabi ito? Kasi kahit ako, meron akong kakilala, hindi mga politiko ha, nasa gobyerno, empleyado, ordinaryong empleyado ng gobyerno, mga kababayan. Ha? Nasa low rank lang nga. Sila nga mismo, hindi nila. Ha? Yung iba, hindi dinideclare. Yung iba, pinapangalan sa kanilang kamag-anak. O halimbawa, nakabili sila ng pangalawang sasakyan. Okay? Kasi dahil sa kanilang pagsisikap. Kasi yung ngayon, mga kababayan, halimbawa, mga sasakyan ngayon, meron namang mga magagandang mga payment scheme yan. So, mas madali na lang bilhin. Yung iba nga, piso down payment lang eh. Diba? So, kung fully paid na yung first na mo nabili na sasakyan, may malaking chance na makabili ka ng pangalawa. Yung iba, yung mga nakilala ko, yung pangalawang sasakyan nila, hindi nila pinapangalan sa kanila para hindi nila mailagay sa kanilang SALN. O, di ba? Yung iba, mayroong mga ginagawang sidelines, hindi rin nila dinideclare sa SALN. Kasi para Oh, pag-check ng SALN, hindi makita doon. Legit pa nga yan, mga kababayan, ha? Kung titignan ako nga, tasabi ko, ha, wala namang na maging problema kung dalawa yung magiging sasakyan mo. Basta mag-match lang yung income mo doon sa mga assets mo. Diba? Yet, kahit ito, mga ordinaryong empleyado, sila na mismo nagsabi na hindi nila nilalagay lahat sa SALN. Ito pa kayo mga politiko, mga kababayan. Di ba? So, yung SALN na yan, mga kababayan, ay formality lang yan. O, balikan ninyo, kahit sa kay Renato Corona, anong argumento ng mga prosecution doon? O, sinasabi nila na maraming hindi dineclare. Kasi sila mismo, dineclare sa SALN ni Chief Justice Renato Corona. Kasi sila mismo, mga kababayan, yan yung ginagawa nila. Anong pinapalabas nila na itong mga assets na ito nakapangalan sa anak ni Chief Justice Renato Corona or sinasabing may mga joint accounts, may mga pinangalan din sa mga kaibigan, sa mga ibang relatives para hindi masali sa SALN. Yan yung pinalabas nila. So ngayon, oh, gusto nilang sabihin na maniwala tayo dito kay Senator Risa Hontiveros na ito na yung kabuuang SALN niya. Nako, mga kababayan, naglulukuhan tayo dito. Oh, assuming ito, totoo ito ang sinasabi dito ni, or sabihin natin, ito yung kabuuang SALN ni Risa Hontiveros, mga kababayan, kaya iboboto na natin siya. O, pakinggan muna natin dito si VP Sara, mga kababayan. Ayan, eto, pakinggan natin.
Opo, sa usaping SALN naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang order na, ano ba yun, pwede nang kunin ang SALN. Dati pa naman po pwede kunin ang SALN eh. Matter of hihingi ka sa ombudsman, magsusulat ka, mahingi ng SALN ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng SALN ko. So, hindi ko alam kung ano yung show nila, kung bakit kailangan pa nila sabihin ngayon, pwede nang kunin ang SALN. Tagal na po pwede kunin yan. Pinag-aaralan ko po yun. Bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede nang kunin ang SALN? Sigurado ako meron na naman yung dahilan. May motibo. May motibo.
Ito nga, mga kababayan, ha. Oh. Ito, babaliktad ito. Itong laro nila dito sa SALN, mga kababayan, ito matagal naman pala talaga. Kasi sa pagkakaalam natin, mga kababayan, ha?
Simula kay Cory Aquino, matagal na yan open yung SALN. Pagdating dito kay Samuel Martires, mga kababayan, around 2019 or 2020, nung naging ombudsman, kasi may an explanation dito yung Samuel Martires, mga kababayan. Yung batas na yan, na open yung SALN, may nag-overlap yan doon sa isang batas. Kaya medyo naging stricto dito ang ombudsman sa pag-release ng SALN. Pero of course, sa naintindihan natin, mga kababayan, hindi ibig sabihin hindi ka pwede makakakuha. Pwede ka pa rin makakakuha, mga kababayan. Pero dadaan ka sa isang proseso. Hindi ibig sabihin na, oh, open yung SALN, makakuha mo na kaagad. Or, hindi ibig sabihin na hindi re-release yung SALN, hindi ka makakuha. Makakuha ka pa rin, pero again, dadaan ka sa tamang proseso, mga kababayan. So ito talaga, ito drama lang ito, mga kababayan. Para kunwari, ako personally, ito pinag-aaralan pa ni VP Sara kung anong laro dito. Nakikita ko dito, mga kababayan, ang laro nila dito ay tirahin na naman yung mga kalaban ng Marcos Jr. administration. Okay? O, titignan nila ngayon, o, SALN dito. Kasi hindi gumana yung halimbawa, yung impeachment kalaban kay VP Sara. At yung investigasyon nila dito sa flood control issues na dinala nila sa Davao, hindi rin gumana. Na most likely kay Pulong Duterte sana yung titirahin. At ngayon, plano naman nila kay Bong Go, and most likely, nakikita natin na hindi rin gumagana kasi hindi kinakagat ng ICI halimbawa. Ha? Kahit sinabi ng ICI na titignan nila. O, ngayon, o, SALN na naman. Pero yun nga, mga kababayan, kahit kakalkalin nila yung SALN ni PRRD at ni VP Sara, again, ha? Meron yang posibleng mga hindi sinali dyan. At yan yung hinahanap nila dyan. Kasi alam nila, mga kababayan, na karamihan, kung hindi man lahat ng politiko, merong hindi dinideclare dyan at merong pinapangalan sa mga ibang tao. Yan yung posibleng hinahanap nila dyan, mga kababayan. O, di ba? O, halimbawa, ito, ganito, paglabas ng SALN o pagkuha nila ng SALN, o hahanapan ka ngayon ng issue kung ano yung mga hindi i-declare mo. Yan yung laro nila dyan, mga kababayan. Kaya kunwari, ito, naglabas na ng si Risa Hontiveros, o kunwari, malinis. O, di ba? So, yun ang nga sabi ko, mga kababayan, assuming Kung lahat na nakasulat sa SALN ay kompleto, bakit hanggang ngayon hindi nila ito makasuhan si VP Sara na matagal naman palang hawak ni Sonny Trillanes yung SALN ni VP Sara? Oh. Ibig sabihin, mga kababayan, meron yan silang gustong makalkal laban dito sa mga kalaban ng Marcos Jr. Administration, lalong-lalo na dito sa mga kapartido ni PRRD at ni VP Sara. Hahanapan nila yan ng issue para lalong masira sa pagdating ng 2028, mga kababayan. Again, linawin lang natin, assuming totoo or kompleto itong lahat na sinasabi ni Senator Risa Hontiveros. Oh, bakit until now hindi sila makapag-file ng kaso laban kay VP Sara na matagal nang bukas sa publiko yung SALN? Kahit si Trillanes merong kopya. Oh, pangalawa, nakikita nating laro dito ay kasi nasa isip nila, mga kababayan, na kung hindi man lahat ng politiko ay alam kung anong mga ginagawa ng iba na pinapangalan yung ibang assets nila doon sa ibang tao, ito yung mga hinahanap nila ngayon dito sa mga kaalyado ng mga Duterte. So ibig sabihin, assuming yan yung argumento nila dito, di most likely balik, balik ulit tayo dito kay Senator Risa Hontiveros. So ibig sabihin, totoo itong mga nakikita natin or mga pagdududa natin dito kay Senator Risa Hontiveros na kung saan o yung SALN niya ay hindi kompleto. Posible meron ding mga ibang assets dyan na pinangalan doon sa ibang tao. So trap dito sila ngayon, mga kababayan. O bakit na sa natin nasabi? Kasi babaliktad itong laro nila dito sa issue ng SALN. Bakit? O? Since hahabulin nila ito si VP Sara tungkol dyan sa SALN, most likely, dapat habulin kung totoo ha, kung totoo ang gusto nilang mapanagot lahat or gusto nila ng transparency, mga kababayan, most likely, titignan din nila yung SALN ng presidente. Oh, at ng mga kaalyado nito. O, lalong-lalo na ni Martin Romualdez, Zaldy Co, yung mga iba't ibang congressman, mga kababayan. Oh. Again, babalik at babalik pa rin itong lahat sa kanila. Kahit anong gawin nilang paglihis dito, babalik at babalik ito sa kanila, mga kababayan. Okay? So, paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe din po ng ating channel. So, dito na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. At magkita-kita tayo sa susunod. Okay? So, magandang araw po sa inyong lahat.